Bakit mo ko niloko?
Natakot ako na baka mas... Baka masira tayo ulit.
Di ba sinabi ko naman sa'yo na tatanggapin ko kahit si Leon ang ama? I don't think babalik pa tayo sa dati pagkatapos na nangyari ngayon. And I don't think na kaya pa kitang makita o makasama knowing na niloko mo ko.
Saan ka ba, Jordan? Answer your phone. Jordan?
Tigilan mo na ang anak ko!
Walang hiya kayong mag-ina. Pwede bang ako ang tantanan ninyo?
Hindi kita tatantanan! Hindi kita tatantanan! Alam mo, alam mo, ha? Teacher ako, hindi ko dapat to ginagawa. Pero sa'yo, I will make an exception dahil you deserve it. Hindi mo lang sinasaktan ang anak ko, pati ang apo ko dinadamay mo, maninira ka ng pamilya, wala kang konsensya! Wala kang konsensya!
Huwag mo ako matanda ka!
Sino naman yan? Sino naman yung sumugod na yan?
Parang, parang nanay ni Nanay Christy.
Hindi kita tatantanan hanggat hindi tumatanim sa isip mo na mali ang ginagawa mo!
Hindi ko naman siya masisisi. Ganyan talaga ang mga nanay pag nagagalit.
Lakas talaga ng topak ng Shaira na yan. Daming kaaway.
Aalugin ko niyang utak mo! Aalugin ko niyang utak mo!
Ayoko tumigil! Ayoko tumigil! Punong-puno na rin ako sa'yo! Matagal na ako nagtitimpi sa'yong matanda ka. Gusto mo ng basag ulo? Sige, pagbibigyan kita! Sige!
Baka kailangan na po natin makialam.
Hindi. Huwag. Baka mas lalong lumala ang sitwasyon. Hindi ma dapat malaman ni Christy na dito tayo nagtatago.
Akala mo kung sino ka? Ano?
Halika na.
Grabe, oh.
Halika na.
Pinasa sa akin.
Ayan. Ay, gagawin ko. Talaga namang dito pa ako abutan ng lubat.
Tigilan mo na ang ginagawa mo kay Christy. Sobra ng pinagdadaanan niya. Hindi niya kailangan ng pananakit at pagpapahiya mo sa kanya.
Di ba totoo naman na nabuntis naman talaga siya ng ibang lalaki?
Hindi niya kasalanan yon.
At hindi ko na rin problema yon. Ako, nagmahal lang ako. Bakit masama ba ipaglaban ko si Jordan?
Binigyan ka lang ng konting sandali ng pagkakataon. At ngayong nagbalik ang totoong asawa, dapat magkaroon ka ng konting delikadesa. Yun lang!
Nakakalimutan ninyo na nagmamahal din ako. May puso din ako, Tita Carmen. Pinakasalan din ako ni Jordan. I invested so much in this relationship. At kung tingin ninyo, mapapasuko ninyo akong dalawa ni Christy. Nagkakamali kayo.
Napakaliit talaga ng utak mo, Shaira. Wala ka talagang kahihiyan. Mababa pa sa dura ang moralidad mo. Alika, kakalugin ko yung utak mo, ha? Ha? Halika dito!
Ah, tumigil ka na! Huwag kang lalapit. Hindi ako magdadalawang isip na gamitin sa'yo ito.